Sa magandang umaga mga kapatid sa Panginoon, sa mga sulok ng sanlibutan ito, pinupurihan po natin ang Diyos na buhay. Tayo po ay magpatuloy sa ating daily devotion upang patuloy po tayo magpapalakasan sa bawat isa. Si nararapat po mga kapatid na ito'y magiging, kumbaga, habang tayo lumalakad sa ating pananampalataya sa ating Panginoon Kristo, may nagpapaalala sa atin upang tayo'y palalakasin sa ating pananampalataya. Bagamat kanya-kanya ang mga pagsubok, pero alam natin bilang mga lingkod ng Diyos at nag-aaral ng salita ng Diyos, kumbaga ito'y isang kukunting pagsubok lamang sa atin. Mga kunting problema, pero alam ko kayang-kaya natin yan because of Christ, no? At sa gabay at tulong ng Santo Espiritu. Kaya mga kapatid, ito po ang passage natin sa umagang ito. Matatagpuan po natin sa mga awit twenty-seven, Kapitulo uno hanggang tres. Sabi dito mga kapatid, si Yahweh ang ilaw ko at kaligtasan. Sino po ba ang aking katatakutan? Si Yahweh ang muog ng aking buhay. Sino pa ba ang aking kasisindakan? Kung buhay ko'y pagtangkaan ng taong masasama, sila'y mga kalaban ko at mga kaaway nga. Mabubuwal lamang sila, mapapariwara. Kahit ang isang hukbo ang sa akin pumalibot, hindi pa rin ako sa kanila matatakot. Salakayin man ako ng mga kaaway, magtitiwala pa rin ako sa Maykapal. Napakagandang mensahe po sa umaga ito mga kapatid. Bilang mga mananampalataya, I know and we know kung sino ang sumulat ng awit na ito, kundi sabi niya dito, panalangin ng pagpupuri, katha ni David. Dito po natin makikita mga kapatid kung gaano si King David nagpupuri sa ating Panginoon. Dito po natin mga kapatid makikita kung paano tayo palalakasin ng Diyos sa ating pagpupuri sa Kanya, di ba? Ranas na ranas to sa mga Kristiyano. Bagamat maraming mga pagsubok, pero dito natin makikita mga kapatid kung paano tayo papalakasin ng Diyos. Kasi dito pala sinabi niya, si Yahweh ang ilaw ko at kaligtasan. Nakikita po natin mga kapatid na walang iba magbibigay ng liwanag sa ating buhay. Bilang mga lingkod ng Diyos, lagi po natin alalahanin lagi na si Kristo ang ilaw ng ating buhay. Kung wala si Kristo, tayo lalakad sa kadiliman. Kaya mga kapatid, bilang mga mananampalataya, pinalalahanan tayo sa araw na ito. Sino pa? Sabi dito, sino po ba ang aking katatakutan? Wala tayong katatakutan.
Pag si Kristo ang nagbibigay ng ilaw sa ating nilalakaran. Pag si Kristo ang ating Diyos. Dito po natin makikita, si Yahweh ang muog ng aking buhay. Sino po ba ang aking kasisindakan? No? Kaya napakabuti po ng Diyos. Kung sino mang nakaranas ng mga pagsubok, ito po, basahin natin lagi ito. Sa Awit twenty-seven, Kapitulo uno hanggang tres. Bilang palalahanan, pinaalalahanan tayo ng Diyos parang tayo lumakas at magpatuloy na lumakad ayon sa kalooban ng Diyos. Kung buhay ko'y pagtangkaan ng taong masasama, sila'y mga kalaban ko at mga kaaway nga. Mabubuwal lamang sila at mapapariwara. No? Dito po natin makikita mga kapatid, kung si Yahweh, kung si Kristo ang ating Diyos, walang tatalo sa atin. Sabi dito sa tres, Kapitulo, Kapitulo tres, kahit isang hukbo ang sa akin pumalibot, hindi pa rin ako sa kanila matatakot. Salakayin man ako ng mga kaaway, magtitiwala pa rin ako sa Maykapal. Purihin po ang Diyos. Kaya dito po natin mga kapatid, kahit anong pagsubok yan, kayang-kaya natin yan. Kasi nandyan yung Santong Espiritu na patuloy na gumagabay sa atin to draw near to closer to our Lord Jesus Christ. Na one day, makakasama tayo sa buhay na walang hanggan. Sabi nga sa John eight twelve, sabi dito, muling nagsalita si Jesus sa mga tao. Sinabi niya, ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di nalalakad sa kadiliman. Kaya purihin po natin Panginoon. Purihin po natin lagi si Kristo. Dapat tayo'y, sabi nga dito, ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di nalalakad sa kadiliman. Kaya praise God po sa mga kapatid nga nagpatuloy. Even sa mga kapatid nga nanghihina, nawa ito'y magsilbing kalakasan sa atin. Nawa mga kapatid, huwag po tayo magpapadaig sa mga pagsubok sa sanlibutan ito. Nung tinanggap natin si Kristo, tayo'y panalo na po. Bagamat nandito tayo sa sanlibutan, tayo'y kumbaga dumaranas ng mga kaunting pagsubok lang yan. Isang parte ng buhay yan. Buhay mananampalataya. Kaya purihin po ang Panginoon Jesucristo sa ating buhay. At lagi natin tandaan, nandyan lagi ang Santong Espiritu na nagabay sa atin habang tayo nabubuhay sa sanlibutan ito. Pangako ng Diyos yan. Huwag nating kalimutan at lagi nating alalahanin na siya ang panimula at ang katapusan. Ang Diyos ni David at ang Diyos natin ngayon, siya ang ating sinasampalatayanan. Kaya purihin po ang Panginoon sa ating buhay. Thank you mga kapatid, and God bless.